Mga kapwa ko Pilipino, alam kong tayo lahat ay binigyan ng angking katalinuhan upang umunawa, magbasa at tumingin at kumilala sa lahat ng bagay na naaayon sa ating pang-araw-araw na pangkabuhayan. Bakit ang daming anomalya na nangyayari sa mga ahensya ng ating pamahalaan? Ano nga ba ang tunay na dahilan? Ano nga ba ang nangyayari? Bakit puro na lang anomalya ang napapanood natin, nababasa natin sa mga pahayagan at sa mga telebisyon? Bakit? Ang daming nangyayari na mas malala pa dyan.
Lakay.
Subukan nating tignan, unawain o pakinggan o basahin ang damdamin ng maliliit na Pilipino, mga biktima ng mga bagyo, biktima ng unos, andun nagsusumamo upang humingi ng tulong saklolo. Pero asan tayo? Sa oras ng pangangailangan, kailangan dapat makita nila ang presensya natin upang sa ganon mapaabot sa kanila ang ngiti at pag-asa na kahit sa maikling panahon, maikling sandali, mabigyan man lamang sila ng pag-asa na may bukas pang naghihintay sa mga nangangailangan ng tulong. <clears throat> Buti pa yung mga tao na may malaanghel na damdamin dahil patuloy silang tumutulong sa mga kapwa natin na mas mababa ang narating sa buhay. <clears throat> Nakakatawang isipin na pag ang lahat ng tao ay nagtutulungan, lalong-lalo na ang mga nagpapatakbo sa ating bansa, mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamataas. Huwag natin bigyan ng imaheng itim ang ating nasimulan dahil ang pag-asa ng bayan ay nakasalalay sa atin.
Maraming gustong magsalita at magpahayag ng damdamin upang iparating sa mga kinakaukulan, pero wala silang magawa, wala silang boses dahil sa baba, sa baba pa lang nahaharang na. Yung mga umaasa, hindi na nabibigyan ng pag-asa dahil sa maling paniniwala. Ang masasabi ko lang,